So guys, ayan. Super lamig po. Tapos, ang lakas ng loob ko pang mag, magsuot ng sleeveless saka short. Super lamig po pala. Kala ko kasi hindi. Kasi nung nakaraan kasi nung pumunta kami ng Tagaytay, hindi siya ano, malamig. Ngayon, super lamig talaga. Para kang ano, para kang nasa Baguio. Ayan. No, di ba? Ang lakas-lakas ng loob ko mag sleeveless. Tapos, nangangatal na ako sa lamig. Ayun, yun lang. Tapos may nakita ako dito ano, ayan, fruits. Si-share ko lang naman yung, yung place. Maganda kasi yung place, guys. Ayan. Kahit nilalamig na ako, share ko pa rin naman sa inyo. Para makita nyo, malay nyo, magustuhan nyo dito. Pero magugustuhan nyo talaga to. Bukas, ipapakita ko pa sa inyo kasi gabi na kasi. So, ayun. Wala lang. Pwede ka ditong ano, mag-bonfire. Eto. Eto siya. Ayan. Pwede na siyang ano, sindihan kung gusto nyo. O kasi hindi. Kasi dadalawa lang naman kami. Wala, wala yung ibang kas-, wala yung kasama namin. So kami lang yung nandito. Ayan. Ito po yun ah. Paggabi. Grabe, ang lamig po. Nilalamig na po talaga ako. Tapos ito, ito kinakain to, alam ko eh. Ito, kinakain yung bunga nito, alam ko ito. Ito. Ngayon kasi wala siyang bunga. Kagabi. Ayan. Ito oh, pwede to oh. Ayan. Pag halimbawa, ano kayo, uh, madami kayo, pwede nyong i-book ito. Tapos, uh, pwede nyong gamitin to. Ayan, habang nakaupo kayo dyan sa palibot nito. Ayan. Kwento-kwentuhan, may apoy-apoy dyan. Depende na sa inyo yan. Tapos, meron din dong tambayan kung gusto nyong uminom doon. Ayun. Yun yung tambayan doon. Pwede kayong uminom dyan. Tapos, may tubig na din. Ayan. Tapos, may duyan. Ayan. Pwede din yung mga bata dito. Makakapagtakbo-takbo sila kasi maano siya. Ah, malawak siya. Ayan. Ito siya, oh. Diba? Oh. Hmm. As in, maganda talaga to ngayon, ano. Bukas, papakita ko sa inyo pag umaga na. Tingnan nyo, nangangatal na talaga ako kasi ang, ang lamig po talaga, super. Super po talaga ang lamig. Ayan. Hmm, diba? Super po, ang lamig-lamig po talaga. Tapos naka-sleeveless pa ako, naka-short pa ako, oh. Diba? Wala, kakaririn ko na po ito kasi papakita ko po sa inyo yung place. Ayan. Kahit nilalamig na ako, ipapakita ko pa rin naman sa inyo. Ayan. Hmm? So, yun lang. Papasok na po ako at, at ako'y talagang nilalamig na nilalamig na talaga. Promise. Ayan. Bukas na lang po yung ano. Pag umaga, papakita ko ulit sa inyo, ha? Bye-bye. <laughs>